So ito po yung latest na NUTAM ratings nung Friday. Uh, sa pang-apat na pagkakataon buong taon ay uh, lumamang po ulit yung sa Tape Eat Bulaga with a rating of four point two percent. Okay? Pamangalawa po yung sa E A T with three point nine at doon sa It's Showtime with two point nine percent. Okay? So, ayan, dalawang magkasunod doon po sa Tape Eat Bulaga. O, pero confident ako na pagdating po sa Sabado, lalo na yung pagdating uh, ni Ellen at Brad, sigurado ako eh malaki na naman yung magiging lamang dyan pagdating po sa ratings ng E A T. Okay? So sana lang uh, hindi tumagal yung pong paglabas ng ratings uh, yung kahapon. Kasi Saturday na episode po, eh, sigurado ako mataas yung ratings niyan. And in fairness, yun, dun sa mga pages na kampi sa tape, ay mababait naman po halos yung pong pag-post nila doon sa balita na yan. O except po dito sa may favorite sa akin na si Solid Kapuso Forever. Okay? Uh, lahat na lang hinihinitan. O, yung post ko sa S B nineteen, o, tinatawanan. O, ito. Ito din yung sinabi niya. O, mahahabol raw ng T V five ang G M A, sabi ng bonjing nyo. O dahil daw sa T V J, kayang-kaya raw mahabol ng T V five ang G M A. O, so tinatawanan niyang ganyan. Um, eh, sa akin lang ha, parang tawang-tawa siya. Parang, uh, ewan ko, parang uh, sobrang proud na proud siya na yung sa G M A, number one station at mahirap abutin. Okay? Pero sa totoo lang, wala naman siyang na-contribute dyan sa pagiging number one ng G M A. Baka nga mas may na-contribute pa ako kaysa sa kanya eh. Kasi before, nag-i-sponsor kami sa G M A. O before, nagco-manage ako sa G M A. Baka nga mas may contribution pa ako kaysa dito kay Solid Kapuso Forever. <laughs> Na parang uh, proud na proud, happy na happy na malaki yung lamang ng G M A as number one station sa bansa. Pero sa akin lang, sa akin lang din, ang kailangan din nating tandaan, di ba? Na bago natin iyabang na di, wala kayo T V five, G M A number one, ganyan-ganyan. Eh baka nakakalimutan natin, kung hindi po nawala ng prangkisa yung A B S C B N, eh mahigpit pa rin po yung laban sa pagiging number one sa Pilipinas. Eh talaga pong nawalan lang ng prangkisa yung A B S, o kaya po undisputed na number one yung G M A. Pero it is not something na dapat na parang ipinagyayabang o lalo na kung wala ka namang uh, kontribusyon sa pagiging number one, di ba? Kung ikaw ay siguro parang si Ma'am Suzette na writer at malaki na contribution, pwede, pwede mong ipagmalaki yan. Pero kung Taga ano ka lang, taga buska ka lang at taga at extra extra, wala kung wala ka namang kontribusyon, 'di ba? Eh sa akin eh hindi siya hindi siya yung bagay na pinagyayabang. <laughs> Okay? O pero yun nga, ang punto natin nga dito, kung kaya bang habulin ng T V five ang G M A seven, okay? Uh, lalo na't nandyan na yung T V J. Eh sa ngayon pa lang nga, may tatlong show na kaagad ang lumalamang ang T V five sa G M A seven. Uh, considering na mas konti yung mga transmitter ng T V five. Diba sa tanghalian, yung E A T number one pa rin. Yung uh, Batang Quiapo, na, uh, ta- tinatalo pa rin yung Black Rider sa ratings. Tapos yung Can't Buy Me Love. So tatlong show na kaagad yan na number one ang T V five kaysa sa G M A. Partida, wala pang masyadong mga transmitter. Eh nung sa interview ni Boss M- M V P, bumibili na sila ng mga transmitter ng A B S C B N at unti-unti na nilang hinahabol yung pong reach ng G M A. O, so, lalo pang magpapang-abot yan, di ba? So, wag lang masyadong confident din, lalo na yung mga fans lang naman na hindi naman na, na hindi magpapang-abot yung dalawa. Eh ako, syempre, uh, talagang ano-ano yan, weather-weather yan. Minsan nasa taas ka, minsan pangalawa ka, minsan pangatlo ka. At yung T V five naman ay matagal naging number three. At matagal nga nalulugi yan. At ngayon na lang siya nakakabawi because of uh, T V J. At tandaan nyo, yung T V J, malaki rin ang kontribusyon sa G M A, sa pag-angat ng G M A bilang uh, kung ano siya ngayon na number one station sa bansa. So, yun lang. Pero sa akin lang, merong isang bastos na comment talaga tong si Solid Kapuso Forever. Yung para sa mga hindi nakapanood nung live ko nung isang araw, meron siyang kinoment. Ito, yan. Ito yung sa live ko yan. Sabi, hehe, bago nila mahabol ang G M A, kailangan pa ng forty-four years. Ang tanong, may T V J pa ba sa susunod na forty-four years? O, di ba medyo bastos yung kanyang pagkasabi na parang uh, pa, ano, sarcastic eh. May T V J pa ba sa forty-four years? Parang pinapalabas niya, buhay pa ba ang T V J after forty-four years? Ang gusto ko lang sabihin, una, wala namang kasiguraduhan yan. Maski ikaw, maski ako, hindi natin sigurado kung after forty-four years ay nabubuhay pa tayo. Diyos lang nakakaalam niyan. 'Di ba? Kung aabot tayo ng one hundred, one hundred ten, one hundred twenty, 'di ba? Diyos lang ang makakapagsabi niyan. At sa parang sinabi ko din nga sa kanya nung nabasa ko yung comment niya na to, yung T V J is forever. Parang F P J yan. 'Di ba? Tingnan mo ano ang pinakamainit na show ngayon sa prime time. F P J.
Batang Quiapo. O, di ba? F P J is forever. O, tapos si Dolphy. O, Dolphy is forever. Tingnan mo yung sa Magpasikat, di ba? Sino yung parang bida doon? Si Vhong. Si Dolphy, yung bida doon. O, ganyan din po sa T V J, Tito Vic and Joey. T V J is forever. Kahit po sila ay uh, tumigil na sa showbiz, magtuluyan ng magretiro, di ba? Yung kanilang legasiya ay nandyan po at forever na nandyan. Ipagpapatuloy po nila Jose, Wally, Paulo, Allan K, at yung mga susunod na batch ng mga legit Dabarkads, sila po ang magpapatuloy po to make sure that uh, T V J is forever. Kaya yung mga bastos na hirit po na ganyan, sa akin, walang lugar yan. Walang lugar yung mga ganyang klaseng post. Wala namang masama kung mas gusto mo yung ganito, kung mas gusto mo yung sa tape, mas gusto mo yung sa G M A. O, pero syempre, kailangan nire-respeto pa rin yung pong mga haligi ng industriya na nagbigay ng kanilang buhay po para po uh, magpasaya at uh, magpa, magbigay ng tuwa sa maraming mga Pilipino. So, yun lang po yung masasabi ko dyan. Sa akin, at the end of the day, di ba, uh, hindi naman tayo tagapagmana ng G M A, hindi naman ako tagapagmana ng M V P, di ba? Sa akin, let's just enjoy. Maganda po yung competition para sa telebisyon kasi kapag uh, number one ka, kampante ka, walang, walang strong na competition, minsan nagiging ano ka eh, parang relax lang masyado. Pero kung alam mo na mahigpit ang competition, ginagandahan mo yung show, ginagandahan mo yung mga palabas, di ba? Hindi ka pepetiks-petiks lang at ganyan po yung nangyayari. Kaya simula nung nawala yung A B S C B N na prangkisa, maganda po na merong nagcha-challenge dito sa G M A na isang T V five to make sure na yung G M A ay gagandahan din yung mga kanilang programa. Tingnan nyo, sa prime time, di ba? Kung ano-ano nilalagay nila pantapat kay Coco. O, kasi po, gusto nila, sa, mabawi nila yung lamang, matalo nila yung show ni Coco Martin. Kaya pinag-iisipan nila, pinapaganda nila. Tingnan nyo, yung Maging Sino Ka Man, ang bilis na putol, di ba? Pero ang ipapalit nila, yung Japanese na era na, na show ng Barda nila, nila uh, Barbie tsaka ni David Licauco, di ba? Na gagastusan nila parang Maria Clara at Ibarra kasi period piece. So, gagastusan nila ng budget yan. So, pagagandahin nila to make sure na hindi makahabol overall ang T V five sa kanila. So, maganda ang competition at uh, i-embrace natin yan kasi in the end, tao din yung panalo. Yung mga viewers din yung panalo kapag maganda yung pinapalabas sa television. At yung, yung mga shows natin ay pwede mo nang ipantapat sa international. Parang yung Maria Clara at Ibarra. Parang yung mga special effects sa Voltes five Legacy, di ba? So dapat talaga uh, ma-appreciate natin na merong ganyang competition. At huwag tayong maging bastos sa mga uh, sa mga haligi ng industriya. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Have a great Sunday.